Ayan. Umpisa na talaga. Pa-deliver na tayo hollow blocks, buhangin, at graba. Ayan po. Ayan yung simento. Ayan naman po yung hollow blocks. Oops! Ayan. Traffic. <laughs> Buti wala na traffic.
Mga tao lang nagagawa eh.
Ha?
Mga driver lang na ano. Mapamotor, mapasakyan. Sila lang nagmagawa ng traffic eh.
Yeah.
Pwede na magbigayan eh.
Oo. Mga nag-uunahan eh.
Asarin ka sa kabubusina, asarin ka. Kaya, nabalita na yung ano, yung nagkabarilan sa ano lang, sa ano lang, yung
Parking.
hindi, sa, sa ano, yung naka-S U V na ano, binaril niya yung mag-ama na ano, sa ano to?
Oo, oh, yung nakatricycle, ay nakamotor.
Binangonan ba yun o ano?
Yeah, yeah, yeah. Oh.
Hindi naman nila ano yun eh. Nabwisit yung ano eh. Ano, pinag, ano, sinugod pa nila mag-ama.
Oh.
Eh, eh di nila alam, may baril pala.
Aha. Kaya ano,
Oo. Yun.
po ang ating mga manggagawang Pilipino. Ayan, nagpapala. At mamaya patay tayo niyan. <laughs> Paano natin iakyat yan? <laughs> Ayan, ayan, hirap magpagawa ng bahay. Ayun, hollow block natin. Kailangan talaga, pag ano, nakasako na lang. No?
Hindi, wala nga kasi nabibili nga.
Ha?
Walang ganun na, ano, yung nakasako.
Meron daw kay dito.
Dapat kain mo.
Yeah.
Eh kasi yun, ordinaryong white sand lang yun, no? Eh yung mga nakasakong white sand, binistay yun.
Oh, okay.
Wala nang graba yun.
Oh, kaya ano, oh, okay.
Magkano naman isa nun?
twenty-five.
Hindi lang, twenty-eight ata.
Oh, yeah? Sorry po, sorry po. Malapit na po matapos, sorry po. Konti na lang. Ito po ang ating mga manggagawa Pilipino. <laughs> Hello. Ayan, tapos na sila. Yan, ang problema ngayon, yung maghahakot. Hmm, alikabok. Tapos na. Ngayon, lalagyan natin sa sako. <laughs> Oh, yan, oh, tapos na. Ano problema nila? <laughs> Nangay.
Ito yung mahirap magsako. <laughs> Ay. Boss, pasensya na ha. <laughs> Easy. Ayan po ang bahay ni Ma'am Cathy. Ayan, nandun tayo doon sa rooftop. Napakahirap magtrabaho ng construction. Hmm. Hmm. Ayan, sinasako naman. Alas iaakyat. <laughs> Iaakyat doon sa rooftop. <laughs> Ay, aga. Kaya kayo, huwag na kayong mag-D I Y. <laughs> Kung ako sa ito, pakontrata nyo na. <laughs> Ang hirap. <laughs> Ay, ay, ay. Ang hirap pala. Ay, Diyos ko, day. Hmm. Hmm. Ang hirap magpa... Ay, nako. Hingal kabayo eh. Ayan. Isa lang yung ating manggagawang Pilipino eh. Hindi ko na i-ano yung ano. Ay, nako. Talaga naman traffic. Pagod. Ayan, malinis na. <laughs> Kaya, huwag na kayong mag-D I Y. Napakahirap. Ayan na. Naipasok na, oh. Ayan. Naisako na siya. Buhangin, simento, graba, hollow blocks. <laughs> Aakyat naman yan doon sa taas. Ayan.
Ayan. Ang init. Ayun. Hmm. Tapos na. Ayan ang iaakyat bukas sa taas, sa rooftop. Ay, naka. Tapos na penitensya. Ayan. Penitensya na naman. Hmm. Ayan. Buhangin, hollow blocks, dadalhin doon sa taas. <laughs> Ayan. Ay, hirap mag-D I Y. Ayos.